Kung masarap siya kahit wala siyang cucumber, masarap na siya.
Grabeng lipot. Kita mo kanina kasi, ala, inubusan nila sa paninda, bi.
Kaya nga naglakad-lakad ako eh kasi malipot eh. Doon doon, mahangin doon, di ba?
Hmm. Grabeng lipot niya, kata grabeng lipot. Saan ka babakali de?
Sa D S kasi mura sa amin.
Sign?
Sa D S yung tuna. Sa Philippine, dose yan eh.
Ah, yan mo ka di D S. D S Groceries. Mas barato pa lang siguro hindi eh. Adyo kan kanin kani kape.
Ano ba bilhin ko tuna?
Mas barato talaga hindi.
Yes. Ito ang favorite kong palaman.
Ay, adi, adi ka rin favorite kasi bubutang mo sa salad lang.
Masarap siya.
Ah, mas bara, kamal pala ni di twenty-eight.
Ako ito. Ito yung sa akin. Tsaka Thousand Islands niya.
Mayonnaise. Pwede mo siya butang sa buhok.
Ma masarap siya sa salad.
Hindi mo aram. Moy, masiram siya.
Anong lasa?
Masiram. Kaya nabutang mo siya sa ano, iano mo lang yung mayonnaise. Kasi ang bugat, di mo na ako mabakal.
Oh, nuwebe lang pala to.
Hmm, tapos ito pa siya, oh.
Ah, next time bili nga ako ng spaghetti sauce. Anong lasa niya?
Ano yan?
Gusto kong bumili niyan.
Ay, ay, mga ano ta ka, dibe. Pag ano mo, may, may kaping-kaping ka.
Ay, sa mainit na tubig lang. Isang kutsara.
Hindi, warm lang. Warm siya. Kasi mauda na sa benefits niya eh. Pag sa mainit eh.
Ah, matamis na siya.
Warm lang. Warm lang. Lemon kasi siya eh. Eto, maganda sa pagkaping-kaping.
Mura lang pala yung ano, Italian sauce.
Magkano yung ano, carbonara, ano?
Nasaan?
Kadi, eh. Ready na siya eh.
Nasaan?
Ayan na.
Oh, talaga. Ilalagay mo lang siya.
May, oh, may ano na siya, may lasa na siyang, may lasa na siyang, ano kadi, ah, ready na siya.
Ilalagay mo lang siya sa ano. Yun ang gusto ko yun. twenty.
Oh, mura na. Carbonara sauce nga.
Uy.
Ayun, tomato na may, ano, may steel.
Pera lang yung wala, no?
Pera na lang. Pera na lang ang kailangan.
May pera pa ba ako?
Ay, ito, oh, mas ano ram. Ah, mas mura pala to.
Palaman yan eh. Matamis siya. Natikman ko. Alin?
Kade.
Magkano?
Okay, pero kahit kung una kong expired na, baka expired.
Nueve. Yogurt?
Hmm.
May mozzarella.
Saan?